Oo.
Oh, ito lang. Malapit na.
No, kaya pa.
Kaya. Huwag sumuko. Adventure tayo. Ay, nagpakita si Mayon, oh.
Yun oh.
Sir, kitang-kita si Mayon.
Guys, nandito na tayo sa Black Lava Trail. Tapos pwede silang magpa-zipline dito. Pabalik. Kung kaya mo na maglakad. Itong mga rock na to, kuya.
Opo.
Ito yung galing sa bulkan.
Galing sa loob, sir, ng Mayon.
Oh.
Oo. Pahinga muna tayo. Ay, hirap.
Ito pong mga bato galing sa ano?
Galing, sir, sa loob kan Mayon.
Ito yung tinatawag na black lava.
Oo, nagbabagang bato yan hanggang bagong ilabas.
So ito guys yung mga bato. Galing daw yan sa Mayon.
Akyat tayo sa helipad, doon ang pinaka-overlooking. Ma'am, dito po, ma'am. Dito ka po, pagka sa gilid. Dahan-dahan na, marami pang pangarap.
Siguro kung may mga gold dito natunaw na, ano?
Na bato, ah.
Ito pala yung black lava.
Yan po, volcanic rock ini. Galing ini sa loob kang Mayon Volcano.
Ah!
Nagbabagang bato ini kang bagong ilabas kang Mayon Volcano. Nag-abot dito, 3 buwan. Nag-ruling.
Oh?
Oo. Ako, taga dito ako. Marami na akong experience kan Mayon. Doon tayo, ma'am, sa helipad.
Init.
Doon tayo, malapit lang. Patag. May patag.
Ay, nalaglag yung cellphone ko.
Sabi open si Mayon, eh. Mamaya, sir, baka mataklo ba
Ah, may helipad. Helipad.
Meron pa.
Ayan, mga patag na po yan.
Ayun oh. Yeah.
Step lang sa mga flat-flat ng mga bato.
Ay, ay.
Grabe, ang lalaki ng bato, no? Imagine, lahat yan galing sa
Dati ni sir, kulay pula kang bagong ilabas. Nagbabagang bato ini kang bagong ilabas kan Mayon Volcano.
Mayon. Yun, sabi ni Kuya, nagbabagang bato nung nilabas ni Mayon.
Snap lang ma'am sa mga pula-pula kung bato.
O kaya ito ay tinagurian na Black Lava.
Uy.
Pwede na bumili.
<coughs>
Nandito tayo sa patag ha. Patag ito to.
Yun.
Yun. Sino nag-helipad dito?
Ini sir, private helipad naman po ini.
Mm.
Ang gumagamit ka ini, Miss SB, yung may resort sa kanila po ini. Oo. Paano?
Guys, wala nga lang pala yung helicopter namin.
Sila po, may chopper silang pagpaparintahan. Papunta dito sa Black Lava.
Ah.
Dito binababa kang chopper.
Hindi natin nadala na.
So,